Hello guys, kain tayo, kain. May palibre. Ah, tawag nito? May cheese, tomato, and ano, bigo, at saka olive. Tapos na natin. Yun ang kagandahan pag andito kayo trabaho sa ano, mga superstore. Daming ano, junk na pagkain. Libre. Kain tayo. May mga sale, tingnan natin. Tapos, ang mga workers dito, ano, ten percent off sa mga items pag ng grocery. Sa iba namang store, meron daw twenty percent. Dito sa Atlantic, ten percent. ten percent off. So, ito yung pera ko. Lunch room namin. So, yung dalawang fridge at saka table, yan po ang libre lang. Yung dalawang fridge, anak, uh, dalawang table yun, mga libreng pagkain. Kaya minsan, wag maingay. Nag-uwi din pag may time. <laughs> Pambaon na pang snack sa mga bata. <laughs> Wag maingay. <laughs> Bakit bawal iuwi lang ako, pero kinukuha ko lang yung ano, yung share ko. Kasi hindi ko maubos naman lahat ng ano, sweets. Ito, ngayon. Itong tao. Kuha ako. So, sa anak ko. Pag maingay. Kuha ko coke. Hmm. Kuha ko coke. Ilagay ko sa bag. <laughs> Ilagay ko sa bag. Bukas para bukas. Ah, Sunday pala, Sunday. Pero may ano pa ako. Sandali lang ha. May nilagay ata ako dito. Wala, akala ko may nilagay akong sobrang pagkain doon. Ay, may egg pala ako. Boiled egg. Dapat nag-diet. Boiled egg ang kakainin. Natintal naman sa ano. May free bagel. Kuha pa nga ako. Masarap. Wala lang.
Ako ng bagel. Bagel. Ako ng bagel. Libre. Sayang naman kung hindi. Ala. Ayan, dalawa oh. May proof na. Dalawa ang ninakaw. Ninakaw ang ninakaw. Para bukas, lagay ko sa fridge. Di ba? Tapos dito, libre din kape. May, may Tim Hortons, may Starbucks, di ba? Sosyalin sila. Kaso, hindi ako magkakape ngayon kasi gabi na. So, ang duty ko ngayon, part-time lang naman habang nasa bed ang mga bata. five thirty. Oh, sorry, five to ten ng gabi. So, saan ba si Grace? Sabi niya, ano, sabay kami. Ang mga kasabayan ko dito guys, mga estudyante. International at saka merong mga grade eleven, twelve. Pero, ngayon, maraming hiring. Pero ang Atlantic, nag-hire ano lang, yung nandito na. Hindi outside Canada. Wala pa silang Lamia. So, mm, international. Maganda kasi sila flexible. Ikaw ma, ikaw lang pipili sa timing mo. Dati hindi ko type tong ano, olive. Pero masarap ano pala, mas nasanay. Olive. Yun ang buto nila, oh. Matigas. Tapos, maano pala sa ano, no? Yung cheese, may parmesan, ano pa tong isa? Cheddar ata. Ito na ang hapunan, guys. Dapat boiled egg ang dala ko. Kaso meron ito masarap, oh. Gutom no, gutom.
So, yung papunta dito, parang hiring pala ba ngayon dito kasi ang mga high school, balik na sa school, September. So, more on priority nilang mga high school din pag summer break. Ngayon mo tayo ng T V break. So, dito pag shift mo, five to ten, pwede din mag-start kayo maaga. Nasa inyo na. Ang kayo lang prepare schedule. Tatanungin lang kayo ng manager nyo kaya ano ang schedule nyo. Grace, halika na Grace. <laughs> Ang kapatid niya nandito na din, mag-ate. Siblings goal. Nandito din nagtrabaho. Sa ano naman siya? Sa Insta. Instacart. Yung may mga order online. Siya ang taga-pick. Siya ang taga-shopping. So, nasa inyo na. Ang kagandahan dito sa Atlantic kasi, flexible ba? Kung saan ang gusto mong department. Doon sa ano, mga salad or bakery, mabigat-bigat sila doon. Kaya ang kaibigan ko ng try doon, nagpalipat siya dito. Balik siya kasi. Kasi mas magaan. Ikaw lang magmamanage sa ano. Ako sa grocery. Ikaw lang magmamanage sa mga grocery. Tapos, kas, ikaw lang mag-ano, take over sa shift ng manager hanggang closing. Minsan wala, hindi mo na maabutan. Hmm. Busog na ako. Maalat yung cheese. Paano tayo papalit nito? Ang daming cheese. So yeah. Mm, may dalawa akong aplikante on the way. And then, yung nagtatanong na mas okay daw, saan ba ang mas okay start? Para sa akin, opinion ko, best experience dito po sa uh, New Brunswick. Kasi, mura lang ang tuition. Makaumpisa kayo mga dito, mga estudyante dito. One year, hardly one year, uh, one year sila or hardly two years, may mga bahay na.
Kasi affordable pa ang mga housing. Kahit nagmahal ngayon simula nung twenty twenty, pero mas affordable pa rin kaysa ano, kaysa ibang province. Especially Vancouver, Calgary, uh, Ontario and Calgary. Ang mahal na doon. Kasi sa sobrang daming immigrants. So anyway, kita-kits tayo sa next video. Caregiver naman lang, mag-job search tayo. Caregiver, share ko yung caregiver na may mga lamiya. Have a good one guys. See ya. Bye.